Nakikinig sa DWTC, Radyo Natin Guimba, 105.3 FM. Sa pihitan ng inyong mga radyo, Kabalikat ha Komunidad.
Radyo Natin.
Ating kilalanin ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Ito'y binubuo ng 15 sangkap na herbal gaya ng spirulina, agaricus mushroom, Korean ginseng, stevia, at iba pa. Tumutulong para i-enhance ang iyong sexual desires. Tumutulong gawing normal ang hypertension. Tumutulong na ma-regulate ang blood sugar level. Tumutulong ma-dissolve ang mga tumor gaya ng myoma. Tumutulong mapababa ang risk ng pagkakaroon ng breast and prostate cancer. Tumutulong sa pagbibigay ng ginhawa sa mga tinatamaan ng arthritis. Tumutulong din sa pag-iwas sa mga skin diseases gaya ng psoriasis. Tumutulong din na makontrol ang pag-develop ng liver cirrhosis, Hepa A, Hepa B, pati na ang fatty liver. Tumutulong din sa pagtanggal ng kidney stones at gallbladder stones. Tumutulong din magpababa ng timbang at marami pang ibang benepisyong pangkalusugan. Dito sa atin sa Quezon, mabibili na ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 sa mga butika, pharmacy, drugstores, tindahan, at mga grocery stores. Basta't laging tatandaan, RICE. RICE. Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Nasa kulay dilaw na karton. Ugaliin din ang pakikinig ng programa Tagumpay sa Kalusugan Nationwide. Nationwide. Mga kaibigan, kape lovers, handa na ba kayo magkaroon ng kakaibang kape na siguradong magbibigay ng lakas at kalusugan? Ito ang ating bagong-bagong strong and healthy Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1. Tama ka dyan, kaibigan. Ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1 ay gawa sa 25 pinaghalong mga piling herbal na tunay na nakapagpapaginhawa sa ating katawan, lalo na yung mga taong on the go, kagaya ng mga call center agent, tatay, nanay, kuya, ate, na malimit nasa labas ng bahay at siyang naghahanap buhay para sa pamilya, mga breadwinners. Tunay nga, ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1 ay naglalaman ng mga natural na sangkap tulad ng ginseng, turmeric, mangosteen, at iba pa. Nagtataglay rin ito ng natural na antioxidant na tutulong sa pagpapalakas ng ating immune system. Araw-arawin lang ang pag-iinom nito at siguradong mas magiging malakas at malusog ka dito. Ito ang perpektong kape na magbibigay sa iyo ng masarap na lasa at dagdag na benepisyo sa inyong kalusugan. Kaya sa mga kapwa kape lovers, itigil na ang pag-iinom ng simpleng kape. Ito na ang oras para simulan ang strong and healthy Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1. Siguradong hindi ka magsisisi sa sarap at ginhawa na hatid nito. Kaya ano pang hinihintay mo? Simulan na ang pag-inom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1 at isama mo na rin ang iyong pamilya at mga kaibigan. Tikman na ang kape na nagbibigay ng sigla, ginhawa, at malusog na buhay. Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1. Ang kape na may puso sa bawat tasa. Tandaan, sa Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1, buhay mo'y mas masaya at malusog. Ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1 ay available na sa mga leading supermarkets, butika, drugstores na malapit sa inyong mga lugar. Kaya huwag palampasin ang pagkakataong ito. Bili na at tikman ang timplang tunay na nakakaginhawa at nakapagpapasigla ng buong pamilya. Tumawag na sa aming kalusugan hotline, 920-929-6657 and 0951-623-0455. Layunin ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 sa bawat Pilipino ay magbigay ng isang dekalidad na produktong kape na hindi lamang nagbibigay ng masarap na lasa, kundi naglalayong magbigay rin ng mga benepisyo sa kalusugan. Ito ay isang inobasyon sa tradisyonal na kape na sinasabayan ng iba't ibang aktibong sangkap na may positibong epekto sa katawan sa pamamagitan ng pagbibigay ng produkto na nag-aambag sa pangkalahatang kalusugan. Ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 ay sumusuporta sa mga Filipino na maging malusog at aktibo sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng maraming sangkap na naglalayong mapalago ang ating immune system, magdulot ng enerhiya, naglalayon sa malusog na balat, malusog na puso, at iba pang aspeto ng kalusugan. Ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 ay naglalayong tumulong sa bawat Filipino na maabot ang kanilang layunin na magkaroon ng malusog na pangangatawan at positibong buhay. Ang koponan ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 ay umaasa na sa pamamagitan ng produktong ito, ang kanilang mga suki ay matutulungan nilang maabot ang kanilang pinakamahusay na estado ng kalusugan at kasiyahan. Ito na ang programang Tagumpay sa Kalusugan Nationwide. Nationwide. Sa bayang napapakinggan sa iba't ibang himpilan ng radyo sa buong Pilipinas. Sa buong Pilipinas. Layuning maibahagi ang kagalingang hatid ng Rice Herbal Products. Testimonya, patotoo, karanasan, maging mga katanungan sa pag-iinom at paggamit ng Rice Herbal Products. Ito na ang inyong lingkod at ang inyong kaagapay sa kalusugan, Kuya Boy. Yes, mga kaibigan, magandang kalusugan muli sa inyong lahat. At si Kuya Boy po naman, kasama ninyo para po naman sa Tagumpay sa Kalusugan Nationwide. Napapakinggan Luzon, Visayas at Mindanao. Hello po naman sa inyo. Ano man po ang ginagawa ninyo sa mga oras na to, tara na po. Kwentuhan na naman tayo, mga kaibigan. 0969-226-9623, mga kaibigan, yung ating po naman linya ng cellphone na pwede po ninyo tawagan. Eto na, yung ating po naman buena manong caller sa linya. Hello, magandang kalusugan po.
Hello po.
Yes po, magandang kalusugan. Sino po sila?
Si Glenda po, Dimaranan.
Glenda, okay, Nanay Glenda, taga saan po kayo?
Dito po sa Biñan, Laguna po, Santo Tomas.
Biñan, Laguna, Santo Tomas. Okay po. Okay po. Nanay, ilang taon na po kayo?
47 po.
47. Kayo po ba ay umiinom na ng ating rice coffee?
Hindi pa po. Gusto nga po namin bumili, kaya lang wala po kaming mapagtanungan dito sa mga botika po.
Diyan po sa Laguna, nalibot niyo na po ba yung lahat ng mga botika dyan?
Hindi pa naman po lahat. Kaya lang po sa TGP, Generika, sa Mercury, wala po kaming mabilhan.
Meron po bang ano, meron po bang South Star Drug po dyan sa inyo?
Wala po pa ako nakikita eh.
Wala pa po kayong nakikitang South Star Drug. Kasi po pwede po kasi nga
Opo, meron po eh, brown rice coffee lang po yung inaalok sa amin.
Ay, hindi po yun sa atin. Hindi po yun yung, hindi po yun.
Oo.
Kasi sa atin po ay, ang spelling po ay RISE.
O, kaya nga po, yun nga po ang hinahanap ko.
Yes, hindi po yun sa atin yung, ano yan, ano na yun, yung brown rice na yun. Hindi po yun sa atin. Ang atin po is RISE na sa kulay gintong dilaw na karton. Anyway, ma'am, if ever po na, ano, pwede po kayo munang magpansamantala na mag-order po naman sa TikTok, sa Shopee o kaya sa Lazada.
Opo.
Pansamantala lang naman, nanay. Para kung sakali po, sa Calamba po, meron sa Calamba. Malayo po yun sa inyo.
Malayo po. Biñan po kami.
Biñan kayo, Biñan. Opo. Sa Biñan po meron, sa Murang Gamot Drugstore.
Ano po?
Murang Gamot Drugstore, meron po dyan. Med Ali.
Murang Gamot?
Opo. Med Ali Pharmacy.
Opo.
Tapos, Laurito Pharmacy.
Laurito.
Opo. La Farmacia.
La Farmacia.
Opo. Tsaka po sa Saint Andrew Pharmacy. Doon po, nanay, dyan sa Biñan po yan.
Ah, sige po.
Oh, nakuha, Nakuha po ninyo, nanay?
Salamat.
Nakuha po ninyo?
Opo, nakuha ko po.
Murang Gamot Drugstore, puntahan po ninyo. Med Ali Pharmacy, Laurito Pharmacy, La Farmacia, at sa Saint Andrew Pharmacy po, nanay.
Opo.
Diyan po yan lahat sa Biñan. Okay, ang hanapin niyo po, nanay, Nanay Glenda, yung ano, RISE. Wag po ninyo kukunin yung inaalok po sa inyo na brown rice.
Oh, hindi nga po.
Kasi po, ano po yan, again, kanin pa rin po yan, nanay. Makakadagdag pa rin yan ng pagtaas ng blood sugar level po natin basta kanin. Ano po?
Opo.
Okay po, nanay. Sige po.
Ito na po, si Kuya Boy.
Po.
<laughs> Nakausap ko na.
I see, opo, nanay. Maraming salamat po sa inyo at nakausap ko na po kayo. Ako po'y tuwang-tuwa dahil nakausap ko na po kayo. Maraming, maraming salamat po.
Gusto kasi ng asawa kong makainom eh.
Dapat lang, nanay, masimulan nyo na po yung pag-iinom ng ating rice coffee. Diyan po ba sa Biñan, ano pong istasyon po ninyo napakinggan yung ating programa?
87.9 po.
87.9?
Radyo Biñan.
Radyo Biñan. Okay po, sige po, nanay.
Opo, lagi po ako nakikinig.
Thank you very much, nanay. Anong oras kayo nakikinig?
Araw-araw po.
Anong oras?
Alas 12 po.
Thank you.
Hanggang ala 1.
Thank you very much. Nanay Glenda, ganito po. Balitaan niyo po ako, tawagan niyo po ako muli kapag nakabili na po kayo dyan sa Biñan para malaman po ng ating mga kababayan dyan sa Biñan kung saan po makakabili na available doon po sa mga nabanggit ko pong mga butika. Ano po?
Opo.
O, balitaan niyo po ako, nanay, ha? Thank you very much po. Salamat.
Sige po.
God bless, nanay. Asahan ko po yung tawag po ninyo. Thank you very much po.
Opo.
Salamat po sa inyo.
Salamat po.
God bless.
Ayun po, mga kaibigan, si Nanay Glenda ng Biñan, Laguna, mga kaibigan. Sa mga taga Laguna, yun po, pwede po kayong makabili doon po naman sa nabanggit po natin dyan sa Murang Gamot Drugstore, Med Ali Pharmacy, Laurito Pharmacy, La Farmacia, Saint Andrew Pharmacy. Diyan po yan sa Biñan. At syempre po, mga kaibigan, dyan po naman sa mga kababayan po natin sa Batangas, sa lalawigan po naman ng Batangas, again, available na available na po dyan yung ating po naman bagong-bagong produkto, mga kaibigan. Ang ating po namang 25 in 1, ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1. Tsaka po yung ating Rice Plus Herbal Capsule. Hello po naman sa lahat ng mga Batanggenyo dyan. At dyan, syempre, mga kaibigan, yung mga taga Lipa City, maraming maraming salamat po naman sa napakarami po natin mga suki dyan na patuloy po namang umiinom ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Sa buong lalawigan ng Batangas, mga kaibigan, available na po yung ating po namang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1. Maraming maraming salamat po at pinagkakaguluhan na daw yung ating po namang 25 in 1 dyan po naman sa lalawigan ng Batangas. Sana all pinagkakaguluhan. Sana all pinagkakaguluhan. <laughs> Kaya yung mga kababayan po natin na talagang unti-unti na po, mga kaibigan, na nakakarating sa mga lugar ang ating po namang bagong-bagong produkto, mga kaibigan, ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1. Ito pong ating 25 in 1, mga kaibigan. Teka lang, may caller tayo. Hello, magandang kalusugan.
Hello po.
Yes po, magandang kalusugan. Sino po sila?
Ano, si Romeo.
Tatay Romeo, taga saan po kayo, Tatay?
Dito kami sa San Pedro, Laguna.
San Pedro, Laguna. Okay po, Tatay. Ilang taon na po si Tatay Romeo?
Ano, 57 na po.
57. Kayo po ba ay umiinom na ng ating rice coffee, Tatay?
Hindi pa ako nakainom, kaya ano, naghahanap kami dito sa San Pedro kung saan ba mayroon.
Sa San Pedro, Laguna. Okay, Tatay. Diyan po sa Laguna, nalibot niyo na po ba, Tatay, yung mga ano, yung mga butika diyan?
Oo, yung mga ano lang, di man masyado malaki, mga butika rito.
Opo, Tatay. Meron po bang South Star Drug dyan sa inyo, sa San Pedro?
Ah, wala.
Wala po ba?
Wala.
Dyan lang po kasi, tatay, tapos itanong-tanong niyo po sa mga butika dyan. Nakapagtanong na po ba kayo?
Opo, nagtatanong kami. Pag naghanap kami,
Anong sabi?
Wala naman. Sabi daw, wala pa raw doon, wala pa doon yung ano, rice coffee dito.
Ah, okay po, tatay. Ang spelling po ng ating rice coffee, baka iba po yung binibigay po sa inyo. RISE.
Oo, narinig ko na yun sa radyo. Sabi ko, maganda talaga yun. Kaya gusto ko mag-inom kaya meron mga karamdaman.
Opo, tatay. Ganito po, tatay. Kung sakali po na nalibot nyo na po yung mga butika dyan at wala pa po kayong nakukuha ng ating rice coffee, tatay, pwede kayong mag-order muna pansamantala sa TikTok, sa Shopee, o kaya sa Lazada.
Ah, paano naman pag-order doon? Di man ako marunong doon order.
Patulong kayo, tatay, sa mga anak po ninyo. Marunong po sila.
Ay, salamat.
Opo, TikTok muna, tatay, sa Shopee o kaya sa Lazada.
Oo, okay.
Basta tama po yung spelling natin. RISE. RISE. Nasa kulay gintong dilaw na karton po siya, tatay. Basta't i-type nyo lang po yung tamang spelling, tatay, para makapagsimula na po kayo habang pina-follow up natin yung ating mga deliveries na malagyan po dyan sa inyo sa Laguna.
Sir, yun lang tanong.
Apo.
Na, pwede ba yung mainom sa may bukol?
Yes, at tatay, marami na po tayong mga testimonya niyan patungkol dyan na natulungan po naman ng ating rice coffee na lumiit at matanggal yung bukol sa pag-iinom po ng ating rice coffee, tatay. Araw-araw po dapat.
Ay, salamat.
Opo, tatay. Sino pong may ano, tatay? Sino pong may bukol?
Ako po, ano lang, natiris ko lang, tigyawat, lumaki.
Okay, tatay. Hindi niyo pa po ba napapatingin sa doktor?
Hindi pa eh, wala tayo.
Apo. Tatay, malapit po ba kayo sa Calamba?
Ah, malayo. Dito kami sa San Pedro, malapit sa Alabang.
Biñan.
O, sa Biñan, malapit kami.
Ah, malapit kayo sa Biñan. O, pwede kayo dyan pumunta sa Biñan, tatay. Sa Biñan po, meron po ng ating rice coffee dito po sa babanggitin ko mga butika. Para kung sakaling malapit lang sa inyo, pwede nyo mapuntahan.
Doon sa Cabuyao, mayroon yan?
Tatay, sa Biñan po. Sa Biñan, Murang Gamot Drugstore.
Ah, drugstore?
Murang Gamot Drugstore. Ang pangalan po, Murang Gamot Drugstore, Med Ali Pharmacy, Laurito Pharmacy, La Farmacia, tsaka po sa Saint Andrew Pharmacy. Lahat po yun, tatay, sa Biñan.
Opo, opo.
O, kung makapunta kayo ng Biñan, tatay, pwede doon sa mga nabanggit ko pong butika. Murang Gamot Drugstore, Med Ali Pharmacy, Laurito Pharmacy, La Farmacia, at saka sa Saint Andrew Pharmacy, tatay.
Okay, salamat.
Tatay, saan niyo po nalaman yung ating rice coffee, tatay?
Palagi kami narinig sa radyo pag tanghali.
Ano pong istasyon, Tatay, ng radyo?
Sa Biñan SM, oh, yun. FM yan.
Ah, Radyo Biñan.
O, FM.
Ah, okay po, Tatay. Sige po. Tama po, Tatay. Maraming salamat po naman. At sana po ay makapagsimula na po kayo, Tatay. Sa Shopee, sa Lazada, pwede kayong mag-order, sa TikTok, o kaya doon po sa nabanggit kong mga butika sa Biñan.
Opo, opo. Sa Biñan kami, pupunta na kami doon.
Yes, Tatay. Tatay, kapag kayo po'y nakabili na sa Biñan, balitaan niyo po ako.
Opo, opo. Pag nakabili ako, tatawag kami.
Opo, Tawagan niyo po akong muli. Basta po doon sa mga nabanggit kong butika, Tatay, ha? Doon sa mga nabanggit kong butika.
Opo, malapit din sa amin, kanila, pasahe.
Okay po, Tatay.
Parang sila siguro pasahe papunta doon sa nila.
Okay po, sige. Sige, Tatay. Mag-iingat po kayo. God bless, Tatay. Balitaan niyo po ako.
Okay, salamat.
Maraming salamat, Tatay. Mag-iingat po kayo. God bless. Ayan po si Tatay Romeo ng Laguna. Dalawang Laguna na yun, mga kaibigan. Tuloy-tuloy pa rin tayo, mga kaibigan, sa ating po namang kwentuhan. Kwentuhan kalusugan pa rin. Hatid siyempre ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Plus Herbal Capsule, Rice 3 in 1 Kojic Soap, mga kaibigan, pati yung ating bagong-bagong produkto, mga kaibigan, yung ating po namang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1. Available na dyan sa lalawigan ng Batangas. Kaya naman, ha? Itawag nyo na yung mga katanungan po ninyo na nais po ninyong ipaabot po naman dito po naman sa ating programa, mga kaibigan. Muli, 0969 226 9623, mga kaibigan, yung ating po naman linya ng cellphone na pwede po ninyong tawagan dito po naman sa ating programa. Tawag na kayo, mga kaibigan. Itawag nyo na yan. Muli, 0969 226 9623, mga kaibigan, yung ating po namang linya ng cellphone na pwede po ninyong tawagan dito po naman sa ating programa, mga kaibigan. Dali! Lagi po nating alalahanin, ha, sa lahat ng ating mga bago pa lang na bibili po naman ng ating rice coffee, yung mga magsisimula pa lang sa pag-iinom ng ating po namang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Ito lang, mga kaibigan, ano po, lagi po ninyong pakatandaan yung spelling ng ating po namang rice coffee, RISE. Nasa kulay gintong dilaw na karton, mga kaibigan, yung ating po namang produkto.
RISE. Nasa kulay gintong dilaw na karton po, mga kaibigan. Huwag po ninyong kaliligtaan yan. Lagi po namang alalahanin po yan, mga kaibigan, dahil siyempre, sabi nga po natin, yan po ay lagi pong nangyayari doon po sa mga bago pa lang na iinom ng ating rice coffee. Hinahanap nyo yung ating RISE na rice coffee, pero iba naman yung binibigay po naman sa mga butika. Ang binibigay sa mga butika yung brown rice. Kasasabi lang po ng ating po namang nakausap, ay hindi po yun sa atin. Ano po? Another caller on the line. Hello, magandang kalusugan.
Okay, Kuya Boy. Sa Calbayog po to.
Calbayog. Sino po sila?
Si Lando po.
Lando. Okay po. From Calbayog.
Opo.
Okay, Tatay Lando, ilang taon na po kayo?
47 po.
47. At kayo po ba ay umiinom na, Tatay, ng ating rice coffee?
Hindi pa ho. Kaya po ako nag-text kasi hindi pa ho ako naka, ano, ng rice coffee.
Ah, hindi pa kayo nakakapag-start na uminom ng ating rice coffee, Tatay?
Opo.
Ah, okay po. Tatay, saan niyo po nalaman yung ating rice coffee?
Sa programa niyo po, radyo.
Ah, sa radyo, okay. Ano naman po yung nag-udyok sa inyo? Meron po ba kayong iniindang karamdaman din?
Wala naman, pero gusto ko lang mag-ano.
Tama yon, Tatay. Tama yon. Wala man kayong karamdaman, eh, mas maigi po na ngayon po ay uminom na tayo ng ating rice coffee dahil ito po yung makakapagbigay ng protection po sa atin at para mapanatili po nating maganda yung ating kalusugan. Diyan po sa Calbayog, Tatay, pwede tayo makabili ng ating rice coffee dyan sa Macmart.
Macmart po.
Macmart, SNL Store, Saint Anne Pharmacy. Alam po ba ninyo yon?
Opo, sir.
Pati dyan sa ano, Radyo Natin Calbayog, pwede kayong makabili. Dyan po sa Calbayog City, ANF Store, Better Health Pharmacy, Famicare Pharmacy, Rhea Mini Grocery, and then dyan sa Zilmar Pharmacy. Lahat po yan sa Calbayog, Tatay.
Okay, sir.
So, basta hanapin nyo lang po, Tatay, yung tamang spelling, RISE.
Opo.
Okay? RISE, nasa kulay gintong dilaw na karton.
Opo, sir.
Okay?
Tapos magkano po yung ano, yung isang karton niya, yung isang box?
Yes, ang isang box po, ang SRP po nito, Tatay, ay 180 pesos lang per box.
180. Opo.
Opo, 10 yung laman.
Opo.
Iinumin po natin yan, Tatay, isang sachet sa umaga, sa isang cup na mainit na tubig, isang sachet din po sa tanghali, sa isang cup na mainit na tubig, at isang sachet din po ng ating rice coffee sa isang cup na mainit na tubig sa gabi bago tayo matulog.
Okay, sige po. Salamat po.
Okay po, Tatay.
Okay, salamat po.
O, basta tandaan niyo po, Tatay, ha, RISE. Nasa kulay gintong dilaw na karton.
O, tandaan niyo po yon at baka po magkamali kayo, masayang po yung pera po ninyo. Ano po?
Eh, ano din po sa, ano, sa misis ko kasi may, ay, yung misis ko, baka pwede rin ko painumin kasi may ano yun, may sakit sa, ano, sa gallstone.
Pwede, pwede po, tatay. Meron tayong mga testimonya niyan na natulungan po naman dahil po naman sa regular. Dapat po tuloy-tuloy na pag-iinom ng ating rice coffee.
Okay po.
Okay po.
Sige po, salamat po.
Maraming salamat po sa inyo, Tatay Lando, at mag-iingat po kayo. God bless po. Salamat. Balitaan niyo po kami.
Opo, sige po.
Sige po, mga kaibigan, ituloy-tuloy natin yung ating po namang kwentuhan, kwentuhang kalusugan pa rin. Hatid siyempre ng ating po namang ipinagmamalaking Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Luzon, Visayas at Mindanao. Sa Mindanao, mga kaibigan, available na rin yung ating po namang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Plus Herbal Capsule. Kaya sa ating po naman mga kapatid dyan po naman sa Mindanao, yung mga kapatid nating Muslim na gusto rin pong makainom ng ating rice coffee, tamang-tama po ito sa inyo. Huwag po kayong mag-alala. Meron pong halal seal yung ating po naman produkto, mga kaibigan. Basta tuloy-tuloy lang po yung pag-iinom ng ating rice coffee. Ano po, sabi ko nga, sa pag-iinom po ng ating rice coffee, eh, kinakailangan po naman na tuloy-tuloy yung pag-iinom po natin dahil it's a process na ginagawa po naman ng rice coffee. Kung hindi po natin itutuloy-tuloy, kung ihinto po natin, mga kaibigan, yung pag-iinom po niyan, ay hindi po makukumpleto yung proseso. Una po kasi, mga kaibigan, ay parang ibababad muna yung inyo po namang katawan. Parang ano, parang tayo po yung maglalaba, 'di ba? Ibababad muna natin yung ating po namang mga labahin para yung mga ano, yung mga dumi-dumi na nakadikit po, mga kaibigan, ay madali na lang tanggalin kapag ito po'y kinukusot-kusot na. Tama po ba? Ganon din po yung ginagawa ng ating rice coffee. Ibinababad muna, mga kaibigan, at hinahalukay po. Teka lang, may caller tayo. Hello, magandang kalusugan.
Hello po.
Yes po, magandang kalusugan. Sino po sila? Hello po.
Ay, si ano po, si Malu po.
Malu, okay po. Taga saan po si Nanay Malu?
Ay, dito po sa Sablayan.
Sablayan, Isabela.
Ano, Mindoro.
Ah, Mindoro, sorry po.
<laughs>
Okay po. Nanay, ilang taon na po kayo?
Ano po, 38.
38. At kayo po ba ay umiinom na ng ating rice coffee?
Ano po kasi minsan, kasi lagi kasing ano, yung sa sikmura ko, lagi kasing nagasakit. Kasi baka kako nga bawal yon.
Ang alin po ang bawal?
Yung rice coffee kasi sabi nila may ulcer daw, tapos acidic daw, ganun.
Tapos sabi nila bawal daw yung rice coffee.
<laughs> Ganun po. Sabi nila bawal daw.
Sabi po nino?
Yung mga nakakakwentuhan ko.
<laughs> Ay, di ba? Kasi mali po yung natatanungan po ninyo. Kaya yun po yung sinasabi ko na dapat direkta po kayo dito. Kaya nga ibinibigay po namin yung number para dito po kayo magtanong sa amin. Actually, Nanay, yan pong mga nararamdaman po ninyo, marami na tayong natulungan yan. Umiinom lang na araw-araw ng ating rice coffee. Kasi po yung ating rice coffee, Nanay, eh, hindi naman ordinaryong kape katulad po naman na bibili po natin ng mga ordinaryong kape sa tindahan. Yung ating rice coffee po ay meron po itong 15 herbal ingredients. Ang nasa loob po ng ating rice coffee ay 15 gulay at prutas na pinulbos na nilagay po sa isang sachet na siya pong ating iniinom. Okay? At makakatulong po sa atin. Kasi sabi ko nga, kung naririnig po ninyo yung mga testimonya ng ating mga kababayan, at marami na tayong mga testimonya patungkol dyan sa inyo po namang, gaya po ng inyong karamdaman, itinuloy-tuloy lang po yung pag-iinom ng ating rice coffee. Makikita po ninyo yun, Nanay. Sabi ko nga sa una, parang hinahalukay yung ating tiyan. Kasi po, Nag-iepekto na yung ating rice coffee.
Opo, ganon.
Tinatanggal na po yung lahat ng dumi na naipon po natin sa napakahabang panahon na hindi naman natin nailalabas dahil kulang tayo sa nutrisyon. Hindi natin mailabas yung bagay na yon, yung dumi na yon, yung lason na yon na pinagmumulan ng ating karamdaman dahil kulang tayo sa nutrisyon. Yung ating rice coffee po ang magbibigay po ng tamang nutrisyon sa atin para mailabas po naman lahat ng mga dumi sa ating katawan. Okay po?
Opo.
So, simulan nyo na po, Nanay, yung pag-iinom ng ating rice coffee. Isang sachet sa umaga, sa isang cup na mainit na tubig, isang sachet sa tanghali, sa isang cup na mainit na tubig, at isang sachet din po sa gabi bago tayo matulog. Ganun lang po yung pag-iinom ng ating rice coffee. At sinisiguro ko po sa inyo, Nanay, sa patuloy po ninyong pag-iinom ng ating rice coffee, makikita po ninyo unti-unti, nagbabago po yung inyo po namang karamdaman.
Yung capsule po, maganda din po siguro yun.
Yes, Nanay. Tulong din po yun, Nanay. Additional po yun na tutulong po sa atin kung iinumin din po natin yun. Iinumin natin yun isa sa umaga at isa naman sa hapon. Okay po?
Sige po.
O, balitaan niyo po ako, Nanay, kapag kayo po'y umiinom na ng ating rice coffee. Ang spelling po nito ay RISE. Nasa kulay gintong dilaw na karton yung ating po namang rice coffee.
Sige po, salamat.
Okay po. Maraming salamat po, Nanay Malu, at mag-iingat po kayo. Balitaan mo po kami. Salamat.
Maraming salamat po naman. At dyan na po nagtatapos ang ating po naman programa sa mga oras na ito, mga kaibigan. Dahil kapos na naman tayo sa oras. Sa ngalan po ng ating mga kasama ng mga punong abala. Mga kaibigan, ito po naman ang inyong lingkod. Ako po naman si Kuya Boy. Maraming maraming salamat po naman sa inyo. Hanggang sa muli po naman, lagi po namin sinasabi dito ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Masarap na, healthy pa. Maraming salamat. Bye-bye. Ingat. God bless.
Pakinggan ang magandang kwento ng isang Batanggenyo.
Si Eric po, sir, taga Lipa, Batangas, 53 po. Bali, naka 10 boxes na po ako. Meron kasi ako gallstone, dumaan ako sa mga series of tests with regards sa chem and then X-ray. Maganda rito yung sa X-ray ko, ito, a month ago ito, may findings na prominent bronchopulmonary vascularity versus pneumonia dito sa right paracardiac region. But ito, first day lang, nagpa-X-ray ako uli, naging normal na siya. Dahil din kasi wala naman po akong ibang iniinom kundi rice coffee lang eh. So, I just want to make a testimonial with regards to this. Kasi talagang effective ang rice coffee.
Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1.
Radyo Natin.
Taon na pala mula nang iwan kami ng